Once and for all, hindi po ako nakulong. Hindi ko sisirain ang pangalan ko sa pera.
Naglabas ng hinanakit sa YouTube channel ni Ogie Diaz, ang veteran host, actor at politician ni si Roderick Paulate dahil sa masasakit na salitang natatanggap niya ngayong naisama siya sa isang proyekto kasama sina Maricel Soriano. Matatandaan na mabilis na pumutok ang balita noon patungkol sa kasong isinampa sa kanya kaugnay sa graft and falsification of public documents. Pinagpiestahan nga ito ng marami at mabilis na nahusgahan si Roderick dahil dito, lalo't ayon sa balita ay guilty siya sa kasong ito. Kaya ngayong muli siyang lumalabas sa ilang proyekto, marami umano ang tila nagtataka at nagtatanong tungkol sa paglabas niya, gayong ang pagkakaalam umano ng marami ay nasentensyan siya ng aabot animnapu't dalawang taon sa kulungan. Gayunpaman, sa pamamagitan nga ng interview sa kanya ni Ogie Diaz, ay dito niya inilabas ang kanyang hinanakit at ang kanyang pagtanggi na nakulong siya dahil sa pinag-usapang kaso na kinasangkutan niya. Ayon kay Roderick, ikinalungkot niya raw ang malaking pagbabago ng panahon ngayon dahil aniya, tila hindi na fair para sa mga taong sangkot sa issue ang mga lumalabas na balita ngayon. Base kasi sa karanasan niya, kaliwa't kanan daw ang balita noon tungkol sa kanya nang magsimula ang kasong kinaharap niya at hindi naman umano niya itinanggi na may kinakaharap nga siyang ganong problema. Ngunit ikinagulat nga raw niya nang hindi man lang lumabas sa malaking news ang balitang nalagpasan niya ang problemang ito at may mga nagpatunay na siniraan lamang umano siya sa politika. Mga pahayag ni Roderick. Bakit ganun? Nung negatibo, ang laki-laki ng balita, pinagpiestahan ako. Pero bakit nung inakwit ako at dinismiss ang kaso ng Court of Appeals, bakit hindi nyo rin pinagpiestahan? Bakit nung lumabas yon sa isang ganito lang kaliit na tabloid lang? Pero nung may kaso, ang laki, front page pa ako. So I find it unfair. Ayon pa kay Roderick, ikinalulungkot nga raw niya na ganoon na daw ngayon ang publiko na mas gustong pag-usapan ang negatibong bagay na nangyayari sa isang tao kaysa sa magagandang bagay. Samantala, sinabi rin ni Roderick na wala siyang kasalanan at patuloy niyang pinaninindigan ang mga sinabi niya noon na hindi niya sisirain ang pangalan niya na iningatan niya ng matagal para lamang sa pera. Nagtagal daw siya sa showbiz na walang bahid ng issue, kaya ikinalungkot niya raw na sa politika pa masisira ang pangalan niya. Dagdag pa ni Roderick, noong kasagsagan umano ng issue ay hindi umano nakalimot si Miss Vilma Santos na kumustahin at tanungin siya tungkol dito at laking pasasalamat niya na nagbigay ito ng payo at comfort sa kanya dahil hindi lingid sa marami na pareho ni Roderick ay pinasok din nito ang magulong mundo ng politika.